Hindi dadalo si Vice President Sara Duterte sa ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 28. Ito ang kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco sa panayam ng mga mamamahayag. Anya, nakatanggap sila ng liham mula sa Office of the Vice President na hindi dadalo ang Vice Presidente sa SONA pero walang binanggit na dahilan kung bakit. Sa kabila nito, sinabi ni Velasco na maglalaan pa rin ang Kamara ng upuan sa gitna ng VIP gallery para sa pangalawang Pangulo at may holding room at pwesto rin para sa kanyang staff sakaling magbago ang isip ng mga ito. Ayon pa kay Velasco, ang abiso ng OVP ay natanggap ng Kamara matapos silang magpadala ng mga formal na imbitasyon. Si Duterte ay tinuturing na institutional guest gaya ng head of agencies, mga pinuno ng mga komisyon, mga maestrado ng Korte Suprema at iba pa. Samantala, nagsasagawa na rin ng security inspection sa Batasan Complex kaninang umaga bilang paghahanda sa SONA ng Pangulo. Kabilang sa mga ininspeksyon ay ang session hall kung saan gagawin ang paglalahad ni Pangulong Marcos. Inikot din ang iba pang bahagi ng Batasan Complex para matiyak ang maayos na paglalatag ng seguridad lalo't maraming imbitadong VIP.